Hi guys! So guys, kumusta kayo dyan at kumusta ang ating mga P R dyan? Makakapasa na ba tayo sa first evaluation? So by the way guys, ginawa ko tong video na to is para magdagdag sa inyo ng tip. Okay? Pero ito ay nakadepende pa rin sa inyo kung saan kayo komportable. Kung doon ba kayo sa seven percent, sa eight percent o sa twelve percent, depende sa inyo kung saan kayo komportable at kung saan kakayanin ng kapital nyo. Pero ito naman ay isang, uh, dagdag tip lang para mas mapadali na, uh, tumaas ang ating pera, <laughs> ang ating kaperahan dyan kay Seataoo. Okay guys, so simulan na na rin. So guys, kung gusto niyo ng, uh, dagdag, dagdag na halimbawa eight percent or twelve percent, ang gawin nyo guys is magdagdag lang kayo ng isang items or dalawang items. Yun lang ang idadagdag nyo. Halimbawa, may display kayo na ten items, dagdagan nyo lang siya ng isa or dalawang items ayon sa gusto nyo na kung magkano ang gusto nyo na percent or kita ang gusto nyo. Yun lang ang idadagdag nyo. Halimbawa, magdagdag kayo ng dalawang eight percent, magdagdag kayo ng isang twelve percent. Ganun guys. Pero ang importante dito is kung gusto nyo ng extra tulad ng eight percent or, uh, twelve percent is ipasa nyo ang dalawang evaluation. Yun ay kung gagawin nyong magdagdag, ipasa nyo ang dalawang evaluation. Dahil kung hindi nyo maipasa, mababaliwala lang din yung dinagdag nyo. So mas mabuti pang magstay na lang kayo doon sa seven percent na kita. At least doon ay isang evaluation lang, safe na kayo. Hindi dalawang evaluation ang kailangan nyo ipasa. Pero ito ay dagdag lang naman ito strategy. Halimbawa, nag, uh, nag-display ka ng ten items. Tapos gusto mo ng, uh, mas malaking kita. Nagdagdag ka ng isang, uh, twelve percent. So, kung may order sa'yo ng twelve percent na isang piraso, bantayan, bantayan mo pala guys yung dinisplay mo na yon pagka nagkaroon ng order yon ng isang piraso at sa tingin mo kaya mo nang bayaran, tama na, i-close mo na yung display mo na yon. And then, bayaran mo yon. For sure, pag bumalik uli yon, ibibili mo uli, i-open mo uli yung, uh, sinarado mo na, uh, twelve percent. So, ganun lang guys. So, tayo, alam naman natin kung kailan babalik ang pera, kailan possible na bumalik ang pera natin, doon din tayo magdi-display ng mahal na items. Pero, make sure lang guys is maipasa nyo talaga yung dalawang evaluation para yung ninanais nyo na malaking kita is mapupunta talaga sa inyo. Dahil kung hindi, eh, mababaliwala lang, magpinalty lang din kayo. So, And then, ano pa ba? So, parang yun lang naman. Yun lang. <laughs> Yun lang. Kasi parang ganito yun guys eh. Pag nagdagdag ka ng isang item, ihalimbawa ko na lang yun sa akin. So, medyo kaya naman ng ano ko, ng puhunan ko kay Seataoo, no? So, isang item is uh, thirty-eight thousand. Isang items lang yon. So, doon sa thirty-eight thousand, ay kumita ka kaagad ng four thousand. fifteen to eighteen or twenty days pa, pinakamatagal, babalik na sa'yo ang pera mo na yun. So, kumita ka na agad ng four thousand. And then, ipamili mo siya uli ng ganun din kasi makikita mo naman na bumalik yung pera na yun. Pagbalik ng pera na yun, ipamili mo rin siya uli. Mag-open ka uli ng ganun ka taas na presyo, twelve percent, i-open mo uli yun. And then, antay ka uli ng isang order. Bantayan mo lang talaga ang pasok ng order, guys. Maya-maya mo silipin, maya-maya silipin. Kasi sa Seataoo naman is, ang P R naman is hindi naman kung magkano yung binayaran mo. Ang sa Seataoo is, ang P R is kung ilan ang nabayaran mo, kung gaano siya kadami. Ganun naman. So, kayang-kaya yan. So, yun lang. Yun lang tip ko sa inyo. Pero depende yun sa inyo kung saan nyo mas gusto at kung saan kayo mas safe. Eh, parehas din naman, may kita pa din naman. Mag-penalty ka man o hindi, makapasa ka man o hindi, may kita ka pa rin kay Seataoo. Hindi ka naman matatalo. So, yun lang guys. Bye-bye. Referral code nasa baba. P M na. Bye-bye.